Oscar, tatapatin na rin kita. Bago mo nalaman yung tungkol kay Mariel, nalaman ko na rin. Kaya naging interesado na rin ako sa kanya. Oscar, gagawa ko ng paraan para hindi siya mapunta sa'yo.
Mariel, bakit kaya umalis si Yayag? Ano kayang problema?
Shane, hindi ko rin alam eh. Pero sa tingin ko, mukhang nag-away sila.
Ano ba nangyayari sa atin? Hindi pa nga kami nagkakaayos ni Apong. Kaya naman dalawa ni Yayag nagkasamaan ng loob.
Di ko ba alam dyan kay Yayag? Di naman dating ganyan yan. Diba, lahat na nagiging babae ni Yayag, pinaglalaroan lang niya. Tapos ngayon, mukhang naging interesado siya kay Mariel.
Ay nako, problema to. Bukas na bukas, mag-usap kayong dalawa ni Yayag na maayos. Dahil mahirap, kung pati kayong dalawa, magkakasamaan ng loob. O paano? Tara na. Apong, pwede ba tayo mag-usap saglit?
Oh, para sa pag-uusapan natin? Di ba, malinaw na ang lahat. Natanggal ka na sa grupo.
Alam mo, Apong, okay lang naman sa akin kung tanggal na ako sa grupo eh. Dahil hindi ko naman pagsisiksikan ng sarili ko sa grupo nyo. Sa akin lang, Apong, may sasabihin ako sa'yo. Tungkol dun sa dalawa. Wala kasi kahapon eh, kaya hindi mo alam.
Oh, ano naman sasabihin mo tungkol sa dalawa? Baka mamaya, hindi maganda yan. Pwede ba, Iber? Huwag mo na ituloy.
Alam mo, wala naman akong sasabihin na hindi maganda tungkol sa dalawa eh. Si Oscar tsaka si Yayag, nagkasamaan ng loob kahapon. Kagaya natin. Kaya Apong, pwede ba? Kausapin natin sila para naman magkaayos silang dalawa kahit hindi na tayo.
Oh, paano mo naman nalaman? Nagkasamaan sila ng loob. Eh, nung nakakarang araw pa lang eh, magkakasama kami. At ang saya-saya pa namin tatlo.
Kahapon kasi, nagkita-kita kami doon sa may coffee shop, doon sa R fourteen. Apong, may gusto pala yung dalawang yung kay Mariel.
Alam ko na yan. At sinabi na sa akin ng dalawa yan. Naliligawan nila si Mariel. At pag nakuha nila yung gusto nila, tsaka nila iiwanan.
Apong, diyan ka nagkakamali. Mukhang hindi na mangyayari yung paglalaro nilang dalawa si Mariel. Dahil narinig ko kay Yayag kahapon na hindi siya papayag na makuha ni Oscar si Mariel. Mukhang seryoso na yung dalawa. Kaya pwede ba, Apong? Kung ano man yung samahan natin ng loob, isang tabi muna natin. Alang-alang doon sa dalawang kaibigan natin.
Nagkasamaan pala sila ng loob. Hindi ko alam. Iber, ang sa akin lang naman kasi, huwag mo akong pakialaman sa mga gusto kong gawin kay Shane. Magkakasundo tayo. At kung yun ang hiling mo sa akin, napagsantabi muna yung galit natin sa isa't isa. Sige, pagbibigyan kita para doon sa kaibigan natin. Pero, nasan ba sila ngayon?
Sige, kung yan ang gusto mo, hindi kita papakilamanan. Pero may papakiusap lang ako sa'yo. Kung pwede, huwag mo nang pag-initan si Shane. Dahil mabait naman siya eh. Tungkol naman sa dalawa, hindi ko alam kung nasan sila. Pero alam naman natin kung saan sila pupunta eh. Pong, maraming maraming salamat sa'yo.
Sige, tara na. Hanapin natin sila.
Tara.
Uy, Yayag! May tatanong sana ako sa'yo eh. Tungkol doon sa nangyari kahapon.
Oo naman, Mariel. Ano ba itatanong mo sa akin?
Kahapon kasi, pagkakausap ko yung tatlo. Nakita kita, bigla kang umalis. Pwede ko bang malaman kung anong dahilan ng pag-alis mo?
Mariel, totoo kasi niyan, pinagplanuhan ka naming dalawa ni Oscar na ligawan. At pag nakuha namin ang gusto namin sa'yo, iiwan ka na namin. Mariel, huwag ka mag-alala. Hinding-hindi ko gagawin kung ano man yung napagplanuhan namin ni Oscar.
Ano? Pinagplanuhan niyo akong dalawa. Anong tingin niyo sa akin? Laruan? Para ganunin niyo lang.
Mariel, di naman sa ganun. Sinabi ko na nga sa'yo yung totoo, di ba? Tsaka Mariel, payagan mo na ako manligaw sa'yo. Hinding-hindi kita lolokohin at seseryosohin kita.
Yayag, di ko muna masasagot yung tanong mo ah. Dahil sa nalaman ko. Diyan ka muna. Nahanap ko pa kasi si Shane eh.
Mariel, nakausap mo ba si Yayag kung bakit siya umalis kahapon sa coffee shop?
Oo, Shane. Nakausap ko siya kanina. Sabi niya sa akin, nagkasamaan daw sila ng loob ni Oscar. Umamin din siya sa akin eh. Kasi seryosohin din daw niya ako. Tulad ng sinabi ni Oscar. Shane, ano bang gagawin ko? Nalilito na rin ako eh.
Mariel, ang hirap naman pala ng sitwasyon mo. Kung ako nasa kalagayan mo, hindi ko na rin alam kung anong gagawin ko. Pero ang mapapayo ko lang sa'yo, kung sinong gusto mo sa kanilang dalawa, edi bigyan mo ng chance para naman mapatunayan niya na seryoso siya sa'yo.
Shane, tama ka nga sa sinasabi mo. Bibigyan ko ng chance ang isa sa kanila. Pag nakita ko silang dalawa, sasabihin ko na kung sinong pwede manligaw sa akin.
Apong, sabi ko sa'yo eh, dito natin matatagpuan si Oscar. Tara, lapitan natin.
Oscar, totoo ba yung sinasabi ni Iber? Nagkasamaan kayo ng loob ni Yayag kahapon.
Oo, Apong. Totoo yung sinasabi niya, Iber. Nagkasamaan niya kami ang loob ni Yayag. Gawa kay Mariel. Pero teka lang, ba't magkasama kayong dalawa? Magkasundo na ba kayo?
Oo, nagkausap namin na pong kanina. Ayoko masira ang pagkakaibigan natin. Kaya pwede ba? Kayong dalawa ni Yayag, kasundo na din kayo.
Oscar, di ba nung nakakaraan, nag-usap-usap tayong tatlo? At ang sabi niyo sa akin, paglalaroan niyo lang si Mariel. Pero parang tinatamaan na kayo sa kanya eh. Tsaka na sineseryoso niyo na siya.
Oo, Apong. Sinabi ko sa iyo yun. Paglalaro lang namin si Mariel. Pero nung nalaman ko yung buong pagkatao niya, lahat nagbago. Mas lalo ko siya nagustuhan. Pero, ewan ko ba dito kay Yayag? Bigla siyang nagalit sa akin kahapon. Hindi ko alam ang dahilan.
Oh, ito na pala si Tol Yayag eh. Tol, halika rito. Mag-usap-usap tayo.
Kaya Iber, tungkol saan ba'y pag-uusapan natin? Pero teka lang, magkasundo na ba kayo ni Apong?
Oo, Yayag. Kausap na kami ni Iber. Nagkasundo na rin kami. Pero, nagkasamaan nga ba kayo ng loob ni Oscar dahil kay Mariel?
Oo, Apong. Nagkasamaan niya kami ng loob ni Oscar. Pero yung pinaplano namin tungkol kay Mariel, binabawi ko na yun. Dahil desidido na ako, naligawan siya.
Aba, Yayag, hindi naman ako makakapayag sa gusto mo mangyari. Liligawan ko rin si Mariel. Pero kung kaibigan ang turing mo sa akin, handa ka magparaya para sa akin.
Tumigil nga kayong dalawa. Para kayong mga bata. Iisang babae lang, pinag-aagawan niyo pa. At ikaw, Yayag, hindi ka naman dating ganyan ah. Kapag nagkababae ka, hindi mo naman sineseryoso. Pinaglalaro mo lang.
Kaya Apong, iba kasi si Mariel sa lahat.
Kung ako sa inyong dalawa, mag-sports na lang kayo sa isa't isa. Kung sinong payagan ni Mariel na manligaw, tanggapin na lang.
Bahala nga kayo dyan. Basta ako, maliligaw ako.
O paano? Tara na. Mainit lang ang ulo ni Yayag. Kaya niya nasabi yun. Pero naniniwala pa rin ako, Oscar. Kakaayos din kayo nun. Tara.
Tara na.
Paano, Iber? Dito na ako. Magkita-kita na lang tayo sa susunod na araw. Kausapin na lang natin si Yayag na maayos.
Sige, Apong. O paano? Dito na rin kami ni Oscar. Oscar, tara na.
Sige.
Ano ba? Ang kalumag ng kalsada, ayaw mo magpadaan.
Aba, ikaw nga itong ayaw magpadaan eh. Alam mo ikaw, hindi ko nakausap si Iber kanina. Malamang napatulan na naman kita. Kaya pasalamat ka.
Anong ipagpapasalamat ko? Kahit naman patulan mo ako, nakahanda ako kung ano man yung pwede mong gawin sa akin. At saka, ano yung sinasabi mo? Na kung hindi dahil kay Iber, napatulan mo na ako.
Shane, nakausap ko si Iber kanina eh. At ang sabi niya sa akin, kung pwede, huwag na daw kitang pag-initan. Kaya simula ngayon, hindi na ata papakailaman. Siya nga pala, Shane. Susunod, dadalaw ako sa pinapasukan mo.
Ambisyoso naman tong lalaki na to. Pupuntahan pa niya ako sa pinapasukan ko. Bahala nga siya. Manigas siya.
Oscar, nakausap ko kanina si Yayag ah. Totoo ba yung sinasabi niya? Na may plano kayo sa akin, kaya niyo ako nililigawan?
Oo, Mariel. Totoo yung sinasabi ni Yayag. Pero huwag kang mag-alala. Hindi ko naman gagawin sa iyo yun eh. Di ba nga, nung sinabi ko sa iyo nung nakakaraan, na nung nalaman ko yung pagkatao mo, mas lalo kita nagustuhan. Tsaka di ba kahapon, umalis si Yayag, nagkasama kami ng loob. Pero wala na akong pakiron. Kahit masira pagiging kaibigan namin, basta mapatunayan ko lang sa'yo na seryoso ako.
Ah, ganun ba? Sige, naniniwala naman ako sa sinasabi mo eh. Ganyan din yung sinabi sa akin ni Yayag kanina. At bukas na bukas, sasabihin ko sa inyo kung sino yung pwede manligaw sa akin.
Sige Mariel, aasahan ko yan bukas ah. Paano? Diyan ka na. May pupuntahan ba kasi ako eh.
Naguguluhan ako eh kung sino yung pipiliin ko sa kanilang dalawa. Pero pag-iisipan ko ngayon kung sino yung karapat-dapat na manligaw sa akin.